Yo! Ayan, oh, good morning, good morning sa inyong lahat mga busing, no? <laughs> Labas tayo. Ah, maghanap tayo ng tilapia. Ayan, Wingdet Official, shout out, no? Noon ko pa yan hinahanap ulit, no? Ang salasa ko yung pan, yung daing na tilapia. Ngayon sa video mo nakita ko na naman. <laughs> Shout out sa iyo, Wingdet, no, idol, no? Ayan, so labas tayo mga busing at maghanap ng tilapia at gagawa ko ng daing. Pero hindi ko na siguro may video yan. Yung pagkuhan lang natin, pagbili lang natin, okay? Good morning sa inyong lahat. Shout out Wingdet, no? Voice Repair Tutorial, ayan, shout out. Yan. Let's G mga busing. Kita-kits sa labas. Ayan, tara na. Let's G. <laughs> Kapiestahan ngayon ng kwan, ng Barangay Katuugan. Ayan, sila insan. Pero hindi ako kasi mahilig ng mga ganyan eh. Yung pupunta-punta para mamiesta. Hindi ako mahilig sa ganyan kwan. Ayan, tara na. Maghanap tayo hanggang Barotac ng tilapia. <laughs> Kung wala dito. Kung wala dyan sa mga suki natin, edi doon tayo sa kan, sa Barotac, no? Magkita-kita. <laughs> Natakam ako bigla eh. Noon ko pa yan nasa isipan ko no, na, at sa panlasa ko yung daing na tilapia. May video din ako dyan no, ng pagdadaing ng tilapia na yan. Nakagawa na ako niyan. Pero yon, eh, binilad ko pa. Ngayon nakita ko na naman sa video ni, ni Wingdet, ni Idol Wing, na nagdaing na naman siya. Ay nako. Ayan, napalabas tuloy. Katatapos ko lang. Ayan ang mga kapistahan dito sa barangay na to. Ayan, motor ni Insan. Ay hindi. Ayan. Kapiestahan sa barangay Katuugan. Ang bango ah. Dami nang nagigisa eh. <laughs> Oh, mas maaga pa may mga inuman na doon, no. Kahapon dito ata si Tonyo ah, kay Insan eh. Nag-kuhan sila, nagkape sila dito eh. Yan, may mga sound na. Ala, sige, sound trip dito yung basketball court nila na pinagdadarausan ng mga kuhan nila tuwing festival. Yan, annual fiesta. Yan.
O, diba? Kapiestahan. Aba, Edwin, walang bintang baboy. Piyesta nila eh. <laughs> Yan, pero dito banda, kuha na po ito, Dapitan, Barangay Dapitan na po yan dito. Kung wala tayong makita ditong malapit na kuan, doon tayo sa Barotac. Sa tindahan, sa palengke, no, sa palengke ng Barotac. Mamasyal. At maghanap ng tilapia. <laughs> Uy, ang ganda ng panahon ngayon eh. Gusto ko sanang lumabas bukas pero tignan ko lang. Uh, lago ng mga palay nila eh. Tignan ko lang bukas kung makalabas ako eh, wala pang budget eh. Naubos sa gasto sa pan, sa mga ayusin, no? Ayusin na gaya nung sa motor, nagasto ako nito. Tapos ngayon yung cellphone kong isa nasira pa. Ang main ko pa naman, kaya orderan ko na naman yun ng one. Orderan ko yan ng bagong L C D at battery. May tilapia ka, boss? May tilapia, bay? Orderan ko yan ng, pan, ng bagong L C D at battery. Hindi ko pwedeng hindi pa ayos yun kahit na luma na yun. Kasi, kwan, kasi ano ba yan? Ang mga main na account ko andoon, no? Halimbawa, may bago akong cellphone, tapos mag-login ako sa Google ko, sa Google account ko. Kailangan confirmation doon mismo sa cellphone na yun, no? Ah, pag login ko sa isang cellphone, may kwan po yan, may ibibigay na message, no, na may nakasulat yan na is that you, no? Pag pinindot mo nga yes, it's me, magbibigay yan ng pan, magbibigay yan ng code, no? Pagbigay niya ng code, ayan, sandali ah. Tigil muna tayo dito. Yan. Ang ganda ng palay, oh. <laughs> So ayan po, no, pagbigay niya ng code, no, magbibigay yan ng code para i-confirm doon sa luma ko na kuan na cellphone sa main account, no. Pag nagbigay ng kuan yun, ay sandali po ah, may moist to. Sandali lang. Ayan. So pag nagkuan ako, pag nag-open ako sa halimbawa no, may bagong cellphone ako, halimbawa lang, no? Kailangan pag mag-login ako sa Google ko, sa Google account ko, ah, bigbigyan ako ng kuan ng eh, Google ng pan ng eh, code, no? Tapos yung code na yan, doon ko yan i-enter sa lumang cellphone ko, no? Sa main account ko sa lumang cellphone na confirmation na talagang akin yung cellphone na yon, kasi may, may papasok na message yan sa lumang cellphone ko na may nag-login na halimbawa itong cellphone ko na ito, no? Nung pag-login ko nito sa Google ko, nag-appear kaagad sa main account ko na may nag-login na Samsung Note, no? Samsung Note nine na may nag-login sa Google account ko. Ayan, paulit-ulit. <laughs> Kaya hiningan ako dito, binigyan ako dito ng confirmation, tapos ilogin ko doon sa main account ko sa lumang cellphone. Eh kung wala yung lumang cellphone ko, hindi ko ma-access yung Google account ko, no? Hindi ko ma-access yon sa ibang cellphone. Kailangan makuhan yan doon. Kailangan ko ipaayos yung cellphone ko, no? Kaya yon pa yung isa kong gagastusan. Pero mabuti na lang dahil Nokia six point one lang naman yun. Mura yung kanya. five hundred plus ata yung L C D. Mamaya ipakita ko sa inyo, no? Idudugtong ko na lang dito. Ayan, no? Ikakat ko muna tapos idudugtong ko yung yung cellphone. Ayan, ito po, oh. Paano dito na po tayo sa bahay. Ito po yung sira ng cellphone. Ayan, oh. Di ba klaro? Tapos pag open mo, yan. Nagdidikit na. Minsan hindi pa ito matouch, no? Ayan, oh. Na may mga guhit-guhit. <clears throat> Minsan hindi pa po ito matouch o hindi mapagalaw. Ayan, Ma'am Lena Valle, shout out, no? <clears throat> Buti ngayon nakuha, no? Naka-play, oh. Minsan hindi yan. Tapos pumipitik-pitik lang yan dito. Bumabalik yan sa kwan. Sandali, mama. Sandali, Ma'am Lena. Balikan ko lang yung video mo. Yan. Yan po yung sira niya. Tapos minsan hindi na po, yan, oh, may kumukurap-kurap, oh. Yan, nagbabalik na sa bisyo niya. Pag kumurap-kurap yan, wala na yan, hindi na yan matouch. <laughs> Hindi mo na din mapasok kahit yung face, uh, YouTube at saka yung Facebook. Yan. Tapos ito sa gilid, ayan, open na yung screen niya, oh. Oh. Kuha na po yan. Yung sa battery na niya, nabuntis. Gumala kasi. Iwan saan na bailihan nagpunta yan, nadiskuhan. Pag uwi niya, buntis na, oh. Yan. Bu, bu open na, oh. Yan. Pasok mo yung kuko ko. Kuha na po yan.
Minsan hindi na ito matouch eh. Na pumipitik-pitik na lang. Kaya <clears throat> kailangan ko na itong ano, palitan. Ay, yung screen at saka battery. Pero yung unit hindi. Dahil dito pa yung main account ko. Ayan. O, di ba? Ma'am Lynn, balikan ko na lang po yung video mo ah. Shout out sa inyong lahat mga busing. Ayan. Yan po yung paa niya nasira na, tapos yung battery niya na buntis na. Siguro naglakwat sa yung hayop na yon, kaya pag uwi niya buntis na. <laughs> Buntis na yung battery niya. Kaya papalitan na yon yung battery. Parang uh, mura lang yun eh. Wala ngang three hundred yung battery. Walang three hundred. Kaya orderan ko na lang, uh, magagasto na naman doon mga kulang-kulang isang libo. Ayan. Kailangan ko yun mapaayos talaga. Okay? So mga busing, didiretso tayo sa Barotac. Doon na lang tayo magkita-kita sa palengke ng Barotac. Okay? Good morning sa inyong lahat. At eh, ipakita ko lang mamaya, no, nadugtong ko din naman yung kan. Magkita, ma, doon na lang tayo magkita-kita sa palengke ng Barotac. Maghanap tayo ng tilapia. Okay? Wingdet Official, shout out sa iyo. <laughs> Yan, dito na tayo sa Barotac. Dito tayo dadaan sa bypass. <laughs> Actually, may, may malapit na malapit lang din naman yung palengke namin sa bahay, no? Sa bahay namin yung palengke ng Pototan. Pero gaya nga ng sabi ko na motovlogger ako, no? Dahil sa motovlogger ako, kaming mga motovlogger, may mga kasabihan po kami, no, na the longer the road we take, no, <clears throat> the more the vlog we make. <laughs> Di ba? Yan. Kaya kung saan yung malayo, doon kami na pumupunta. <laughs> Ma- may bilhin man, bibili man, or mamamasyal man. Kung saan yung malayo, doon kami pumupunta. Kasi instead na isang vlog yung magawa, or maiksing vlog yung magawa, magawa naming mahaba, no? Ang purpose ng pagpahaba ng vlog natin, no, na kahit na hindi tayo mag-live, dahil sa live, wala rin namang kwan dyan, no, kunti lang ang nanonood. Kahit na hindi na ako mag-live, kahit na hindi kami mag-live, yung watch hour namin, kayang-kayang mapunuan ng mga long video. Ayan. Ganda ng ano, ng kabundukan, no. Ay, diyan tayo mamaya dadaan pa uwi, ah. Na kayang-kayang mapunuan ng mga long video yung watch hour natin, namin, no, lalo na sa akin, kayang-kayang punuan ng watch hour ng Video na, lo, na long video yung live na kanan ko na ma, kailangan makuha natin na hindi bababa yung kuha natin, no? Yung watch hour natin. Kita nyo kahit na isang taon na hindi ako nag-live pero hindi bumaba yung kuha ko, yung watch hour ko. Dahil delikado din po yan sa mga monetize, no? Sa mga monetize, pag bumaba yung watch hour nyo, may posible po tayong ma-demonetize dyan, no? Pag na-demonetize tayo dahil bumaba yung watch hour natin, mahirap na naman yan ibalik, no? Mahirapan na naman, apply, apply na naman. Marami na namang pasikot-sikot si YouTube dyan bago ka ma-, ma-monetize ulit, okay? So doon na lang tayo sa palengke nila mga busing, ha. Kita-kits tayo doon. Yan. Dito tayo dumaan. <laughs> May prosesyon kasi ng patay doon eh. Dito tayo sa likod magpa-park. Hanap ng mapaparkingan. Iba yung nadaanan ko na eh. Paano kasi masikip doon, traffic. May libing. Kaya dito tayo dumaan. Yan. Sana. Pwede dyan. Yun, pwede. Yun. O, diba? Makapag-park tayo. Doon tayo mag-park sa unahan. <laughs> Sana may maparkingan tayo. Hindi na tayo ikot. Ayan, dito, dito. Oh yeah. Ah, diba? Nakita agad ng parking. Bango ng luto nila. Ayan, sandali lang po ah. Pasok tayo doon sa loob. Didiretso na natin. Hindi ko na tanggalin yung helmet ah. Ayan, oh, diba? Dito tayo sa likod. Dadaan. Hindi tayo doon, nandito tayo ah. <laughs> Walang masyadong ah, marami din kumakain, no? Marami ng customer sila, oh. Minas halo-halo. <laughs> Yan, no? Dito rin, oh, ang bango ah. Timpla sa pagpalangga. <laughs> Oh, daming uh, kumakain, no? <laughs> Sana may tilapia. <laughs> Sana may tilapia. Ba't ko ba ito? May box ako doon eh. Sana iniwan ko na lang yun doon sa box. Paskong Pasko pa rin eh, oh. Oh, diba? Paskong Pasko. Daming mga pagkain din oh. Ayan.
Sana may tilapia. <laughs> Sarap ng tuyo ni ate. Hayop ka, Wingdet. Ito, may tilapia. Mamaya na. Ito, may tilapia rin, oh. Mamaya na. <laughs> Wala yung pan. Kunti lang yan, oh. Wala yung tilapia. Ayan, oh, tilapia, oh. Ada dah, sige lang. one hundred eh. Yan namin, oh.
Tilapia to, one twenty ang kilo.
Tagpira dyan. Kaya ba isa la kilo? Oh, di ba? Wingdet Official, shout out. <laughs> Bakal ko tilapia. <laughs> Happy New Year. Nabakal ko tilapia. <laughs>
Ano ikaw taga-vlog?
Oo. Ano, shout out kuya. <laughs>
Ano yung mo page?
Kan, ay haway ko kadara ka kan ko ah. Sa sticker, oo. Sige, balikan dala ka D J M Mix Vlog sa kwan ako sa YouTube.
D- D J M?
D J M, dada sa nakaw dala available ya.
YouTube?
Jo.
Ah, okay. Ikaw gali na.
Ay. Sige lang, sige lang. O, di ba? May tilapia na tayo. Pero may kudi.
Ah, ikaw gali na.
Oh, nami tilapia daw, preska. <laughs> Yeah, thank you ah.
Sige ta.
Kaya kita mo, sa may, may Facebook man ako, pero mostly sa kwan ako sa YouTube ako nag-focus. Nay, na, <laughs> nagbakal ako ka kwan ka tilapia. Na, naidlaw ko ka tilapia. Gani, day. <laughs> Panaw ko. O, di ba? Tilapia lang pinunta natin dito. Boss, thank you ah. Ano gani ngalan mo? Ano ngalan mo?
Jordan ah.
Ayan, shout out kay Jordan. Ayan, subscribe ka. Maka-comment ka para makananta ka mabalaan. Bye-bye. <laughs> O, di ba? Bakal ko tilapia. <laughs> O, di ba? Dito na. <laughs> Alis na tayo. Dito na yung atin. Ganda yung tilapia niya eh. Preskang preska pa eh. Dito tayo na naman dadaan. <laughs> At least may tilapia na tayo. Ayun yung pakay ko lang eh. Tilapia lang wala dun sa atin eh. Oh, sarap na nga tayo ng manok. Ang masuki natin din eh. Hindi na natin napuntahan eh. Maganda pa yung tilapia. Preskang preska yung tilapia eh. Mm. Oh, diba? <laughs> Sarap to yung daing. Diba, Wingdet? Hayop ka. Pinatakam mo ko ng tilapia mong daing. Noon ko pa ito, nakalimutan ko na sana eh. Pero ikaw, Wingdet, binalik mo sa isipan ko eh. Daing na tilapia ni Wingdet Official. Pinatakam si D J M. <laughs> Yan, dito na yung motor. Doon na lang tayo sa labasan mga busing ah. Sa kuana. Ay hindi, dadaan tayo sa bundok. <laughs> Sa bundok tayo dadaan ah. Para humaba ng gusto ah. Yung manood, manood, yung hindi, hindi. Dala. Hindi ko na ilagay ito sa kwan ah. Sa top box dito na lang sa kwan. Sa screen. Yan, kita-kits na lang tayo doon sa bundok mga busing ah. Doon tayo dadaan. Yan. <laughs> Dini na tayo. Ayop na to. Pag nagdaan ako sa gasolina, nagpa-gasolina ako, buti nakita ni Manong na gasolina boy, no? Shout out sa'yo, busing. Yan. Flat pala yung harapan ng motor eh. <laughs> Kung hindi naman na flat na flat, yung kulang lang sa hangin. Kaya dinagdagan niya muna, sabi ko ha, baka may paano naman to. <laughs> Kaya hindi na po tayo magtatagal din eh. Didiretso na po tayo pa uwi, no? Dito na lang po tayo dadaan. Pero gusto ko sana kanina na magtigil pa dito. Pero dahil sa nangyari ngayon na nakita na flat yung motor, yung gulong ko, didiretso na lang ako para mapakuan ko doon, mabantayan ko doon sa bahay kung talagang magpa-flat. Tanggalin ko na lang at dalhin sa vulcanizing shop. Oh, may leakage yung tangke nila oh. Sandali nga, balikan muna natin, tignan natin. Nangamoy, try ah. Ah, may kuan pala, may naayos sila doon sa baba. Ayan oh. May kuan sila. Ah, okay. Gaya ko ka panimaho ay. <laughs> Nga nagda paglabay ko bala usbong ya baho kung base may nagasungaw. Gani. Oo. I-check nyo ran, delikado kamo karan. Yan. Baka may mudos lang kayo dyan. <laughs> Dito pa sa liblib. <laughs> Kung dito kayo, hindi pa mainit, di ba? <laughs> Ay nako na mga tao yun, magmumudos lang sila doon pa sa initan. Ha, gusto ko sanang tumigil din eh. Kaso eh, sa sunod na lang, balik na lang tayo, magkape tayo doon sa taas ng bundok.
Magkape-kape tayo doon. Eh, kuhanin ko muna, no? Bantayan ko muna yung gulong ko pag eh, kung kuhan talaga. Minsan kasi ah, dahil sa katagalan ng kuhan ng gulong, nag-drain talaga ng hangin, no? Pag madagdagan, wala rin naman. Ah, tuloy-tuloy na naman. Yan yung kuhan ko minsan hindi ko ma-check. Hmm. Yung makina lang naman ulit yung binabantayan ko eh, panay check ko sa kuhan ko eh, para tuwing naglo-long long ride ako, pag uwi, tine-check ko na yung makina. Ngayon pati gulong na. <laughs> Yan. Ah, ang ganda. Uy, grabe ang lawak ah. Sarap talaga pag malawak yung marating ng mata mo, no? <laughs> Yan, no, doon na lang tayo, malapit na sa amin mga busing ah, sa Barangay Katuugan, sa kapiestahan nila Insan. Happy Fiesta, no? Yan, kita kits. Yan, dito na tayo sa kapiestahan. Goodbye. Ano? Happy Fiesta! <laughs> Sidlin yun, Sidlin. May misa. May misa, yung parokya. Diyan na lang nila, pan yung, parang diyan din nata yung parokya nila sa loob eh. Pasukin pa kasi yung kila Insan eh. Gusto sanang mag-greet sa kanila eh. <laughs> Yan o, shout out sa'yo, Pututan Vlog. Dito kay nanay. Ay, wala si nanay. Babatiin ko sana ng happy fiesta eh. <laughs> Hindi, marami din naman kasi hindi naghahanda ng kapiestahan, no. Gaya namin, no, dati naghahanda kami. Pero simula nung mag-pandemic, no, tapos si mama kuwan na yung mahina na, kaya hindi na po kami naghanda dahil sa ano, sa marami ng gastusin, maraming asikasuhin, di ba? Gamot pa lang ni mama. Tapos ano ba? Ah, ma- mahirap na, baka sa mga alikabok may mga uso pa naman ngayon yung mga virus-virus na naman. Lalo pa man nung nakaraan, no, last year, May eight kasi yung fiesta namin dito, pero hindi kami naghanda. Dalawang taon na kami hindi naghanda sa kapiestahan namin.
Ano ba? Ah, last year pala, nagluto lang ako ng kunti. No, ng kunti na uh, ilang putahe lang yun eh. Kasi darating si Tito Win noon. Sabi ko paglulutuan ko na lang kahit kunti, no, na may, may makain lang sila. Nag-message kasi sa akin na papapunta siya. Naghanda lang ako pero kunting-kunti lang talaga. Dala, tatlong putahe lang ata yun eh. Na may madatnan lang siya. Kalibo, going to Kalibo. Ayan. Kalibo, Aklan. Oh, dito tayo. Ay. Oh yeah. Dini na tayo. Magmarinate na ako ng pan ko habang nagsasaing para mamaya kunti mapan ko na. Oh yeah. Bogi Bogs! <laughs> Ayan, ang na, na, sikip na naman yung sako lang nagpasikip eh. Yan, as mama. Oh, namatay yung T V. Sandali po ah. Ayan, dito na po tayo mga busing, no. At hanggang dito na lang. Maraming salamat. Love you all. Bye-bye.